Nagsimula noong araw ng Lunes, ika-10 ng buwang Pebrero, ang dry run ng programang Point of Care System ng PhilHealth sa iba't ibang district hospitals sa lalawigan. Ayon kay Dr. Marcos Malilin, ang Provincial Health Officer ng probinsya, ito'y gagawin sa lahat ng 14 na district hospitals na accredited ng PhilHealth. Ang Point of Care Program ay isang sistema upang mai-enroll ang lahat ng mamamayan sa probinsya sa PhilHealth sa panahong ito ay ia-admit sa mga district hospitals. Dahil dito, ayon kay Dr. Malilin, wala nang babayaran ang isang pasyente oras na ito ay ia-admit sa mga district hospitals. Maging ang professional fee at mga gamot ay libre na. Paliwanag pa ni Malilin, ang basehan upang mapabilang ang isang pasyente sa nasabing programa ay sa pamamagitan ng assessment tool na ibibigay sa mga ospital. Dagdag pa dito, ang mga hindi napabilang sa National Household Survey na mga hikahos o indigent patients ay i-enroll na sa PhilHealth sa pamamagitan ng Point of Care Program.
Ganito po yun. Meron po tayong assessment tool na ibibigay sa mga hospitals po. Pag kayo po ay na-consider ng assessment tool natin na kapag wala po kayong PhilHealth, ay hindi kayo member na PhilHealth, tapos na-consider kayo na assessment tool natin, yun po lang ang pwede nating i-enroll sa PhilHealth po as point of care po. So, ang gagawin po, pupunta sa inyo yung nurse na ang social worker, ang nurse natin, or yung mga coordinators natin na PhilHealth, at tatanungin kayo po ko ng maraming data. Magtatanong po sila yung assessment po, ang sinasabi natin, kung pasok po kayo na sinasabi natin, ay i-enroll po ng provincial government po kayo na as government sponsored sa PhilHealth at wala na po kayong babayaran sa ating mga hospitals.
Tiniyak pa nito na handang-handa na ang mga district hospitals sa lalawigan hinggil sa nasabing programa. Magugunitang nagsagawa ang Provincial Health Office ng serye ng mga pagtitipon sa mga chief of hospitals at mga stakeholders noong nakalipas na buwan upang i-adapt ang nasabing programa.